Malipayong adlaw sa tanan atong mga kasumbanan, mga followers o mga viewers din he, sa atong uh, Tulumanon Sumbanan TV. Ngayon ay nag-comment din he, sa atong gipost about sa mananap nga mga dulong tanan. E niya, klaro gyud kaayo. Klaro man gyud Di man ginta mo mi, kaya nagsulod man tas balaan nga kasulatan. Pero, ana siya, Sir, naapod mo ingon nga ang baboy daw, pikas mana UG kuko nganong dili daw na pwede kaunon na ang giingon sa BIBLIYA kay pwede kaunon ang pikas ang kuko sa di panato ni Tubagon uh, mag-invite sa ko ninyo og bago pa mo sa akong YouTube channel uh, palihog og subscribe unya pag-click sa notification bell Og, i-share kining atong video aron nga daghan ang ma-update sa mga videos nga ato unyang i-upload din sa atong uh, Sumbanan TV uh, channel. Sa page na view, ayaw mo kalimot og uh, like or share o follow. Katong wala pa makafollow, palihog og follow kay mora po ni atong kalipay. Atong tubagon kining maong mga pangutanam kalabot sa baboy nga ngano daw nga dili pakaon ni pikas man og kuko ang tubag niya na sister na aragi hapon sa Leviticus 11 bersikulo 7 og 8 sige atong basahon Leviticus 11 7 og 8 na eh, ang baboy kay kini may kuko nga pikas og may tiil nga buak apan wala magapangusap mahugaw kini alang kaninyo sa unod ni ini dili kamo magkaon og dili kamo maghikap sa mga lawas nga patay ni ini mahugaw kini alang kaninyo uh, sa bersikulo city sister gi-explain ang imong pangutana nga pikas man ukoko niya ingon ang biblia pwede daw kaunon ang pikas nga kuko niya buak antiil. Oh, timing ka Sa versikulo city, yun gi explain. Oh, ang baboy kay kini may kuko nga pikas ug may tiil nga buak. Oh, tama ni si mo pangutana. Apan, doon ay apan, wala magapangusap mahugaw kini alang kaninyo. Okay. Manginaot ko, sister, nga natubag nako ang imuhang pangutana. Kisa ni, si sister Sunday, ang atong uh, follower. O, dili na maglibog, uh, pikas ang kuko, pero nga nung dili pakaon, mao Mauna siya ang eksplisyon. Wala maga Ingon ang balaang kasulatan, mahugaw kini alang kaninyo. Imong nabati ang Sumbanan TV, programa nga nagtubag sa imong mga pangutana. Pangutana may tungod sa imong pagtuo, pangutana may tungod sa imong trabaho o negosyo. Sumbanan TV, hinumdumi ang tanan sa kalibutan, adunay sumbanan. Kung duna kamo'y pangutana, ipangutana din ha sa ubos sa comment section kay Atok Kanang Tubagon din sa atong tulumanon kay adunay ginaingon siya nga adunay kahibalo ligon og prinsipyo apan ang kulang og kasayuran huyang ang baruganan daghang salamat